Tag, magandang hapon po sa inyong lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito na po ang update sa ating kamatis na bagong tanim kung saan marami na sa hinog. So humahabol po sa murang presyo. So ito, hindi po natin to natanggalan ng dahon pero marami pa ring bunga. Kagaya ng nakikita niyo yon. Yan, nagpitas kami ngayon. So sobrang dami na ang napitas namin, nasa isang tonelada na. Yan, oh, daming bunga sa ilalim mga ka-farmers. Hindi lang natin to natanggalan ng Uh, matatandang dahon nung nagsimulang mura na lang ang presyo. Yan. Sobrang daming bunga. Walang pinagkaiba sa binubunot natin. Kahit sobrang init mga ka-farmers, ang aming ginagawa rito ay dinidiligan lang. Ayan, nakapitas na kami nito ng isang beses, pangalawa na ngayon. So nakakuha to ng isang tonelada. So isang araw lang ang pagitan. Another na naman, siguro hindi bababa sa dalawang tonelada. Kasi marami nang hinog na ating makikita, no, sa ilalim. So sobrang daming bunga pero hindi lang natin makita. Pero pag sisilipin natin uh, ang ilalim, yan, oh. Tingnan nyo. Ang ganyan kakapal ang bunga sa ilalim. Oh. Yan. Grabe mga ka-farmers. Oh. Tingnan nyo yung hinog sa ilalim, oh. So ganyan karami ang bunga, no, sa ating kamatis. Yan, oh. Yan. Kita nyo ang bunga. So sobrang ganda po, no, ang kamatis natin na ang variety po ay Diamante Max F one. Ayan po. Dahil sa daming bunga, hindi na nakayanan ng sanga, oh. Tingnan nyo. Ilang bunga sa isang buwig. Yan. Hmm. So napakaganda po. Napakalaki ang mga bunga. Lahat malalaki, oh. So yun po, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ma-share ko at ma-update ko sa ating kamatis. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.